Good morning, guys. Ito na naman ako, ang inyong ate. Magmumukbang ako ng pancit canton na may halong gulay at kaunting chicken. Ito oh. So guys, sana po hindi po kayo magsawang manood sa aking mga ina-upload na video at huwag po ninyo din kaligtaan na i-subscribe ang aking video. At para po maging lalo kayong updated sa aking mga video, subscribe niyo po ang aking YouTube channel. So yun lang po guys ang aking hinihiling tulong ay masubscribe niyo ang aking YouTube channel. So guys, kain tayo. Bismillah. Guys, ako guys, hindi ako magluluto ng pancit canton na wala pong halo. Yung pancit canton lang, hindi po guys. Kasi maalat. Aywan ko lang sa iba. Kaya ito yung aking technique ay talagang ginagawa kong may halo talagang gulay, parang pansit. Meron din po ako rice dito guys. Ito oh. Ayan. So, kukuha po ako ng rice. Ayan guys. Kasi ito po guys ay 3 in 1 na. Tanghalian at saka breakfast. So ito. So guys, kain tayo. At habang kumakain, mayroong konting istorya. Bismillah. Sana po guys, mamonetize na ako sa aking YouTube. Pero ang masasabi ko guys, hindi po ako talaga marunong mag-edit. Mayroon pong ini-edit dyan sa Chrome at hindi ko po nagagawa. So baka sakaling may nanonood at marunong kayo, baka pwede makahingi ng tulong kung paano po i-edit itong YouTube channel ko. Hindi ko po masyado nasusundan po ang mga tutorial dyan na nakikita ko. Pero ang sa akin guys, hindi po ako tumitigil kasi sa isip ko, kung talagang akin, mapapasa akin pa rin. Yun ang aking paninindigan at paniniwala. Kung talagang akin ito, mapapasa akin pa rin. So, guys, sana po, mapansin nila ako sa YouTube. Hoy, Meng! Hoy, Meng! Nagapoy kan? Sana nagapoy ka ba kagina den?
Guys, tinatanong ko yung sister ko kung nagluto na siya. Hindi pa daw kasi kararating niya. Sabi ko sana sa umaga nagluto ka na. Ako kasi guys, iba yung akin. Umaga pa nagluto ako ng kanin kasi nilalagay ko po sa isang lalagyan yung kalahati para po sa hapon di na po ako nagluluto. Ganun talaga yung tao pag mag-isa ka lang. Kasi sayang yung mga gasol ko. Alam niyo guys, mas masarap yung ganitong pagluto talaga sa kanton. Try nyo ganito guys, yung kanton. Lulutuin nyo na kung may manok, manok ang halo. Gagaya ngayon. Hindi po ako nagluluto yung pansit na pansit talaga. Ganito na ang niluluto ko. Mas madali kasi. Di ba guys, tipid sa gastos, tipid sa gasol at sa ano din, pagod. Kasi ako guys, yung breakfast ko, at saka tanghalian, isa lang, hindi ako kumakain ng tanghali. Ganun lang talaga yung akin guys. Tamad na kasi ako ganito, magluto pa ng tanghali. Ina. So guys, sana po lagi po niyo panoorin itong aking mga video. Hindi naman po sinasabi ko na panoorin niyo dahil magaling ako. Hindi po ako magaling guys. Bukod sa hindi ako magaling, hindi ako marunong mag-edit at saka senior na kasi ako. Kung ano lang yung kaya ko doon na i-upload, yun na.
So, ang oras ngayon guys ay tama-tama lang 10 o'clock. At hindi po ako kakain. Hindi po ako nagugutom guys kasi pag hindi mabigat lang yung trabaho, hindi ka masyado gutumin. Not unless po na doon ka nagtatrabaho sa farm, kasi sa farm talaga mainit, mahirap magtrabaho. Kaya magkain sila ng tatlong beses. Maagang maaga, magkain sila bago umalis papuntang farm. At sa tanghali, magkain din. At sa gabi. Kasi po guys, yung trabaho nila talagang makakapagod. Aminin ko guys, ako hindi ako nakapag-try na mag-farm. Pero dito lang sa garden ko guys, nakakapagod. Yung garden ko ngayon sa likod, napabayaan ko na. Kasi ganito. Minsan, cellphone ang hawak. Maniwala kayo guys sa hindi yung cellphone. Maraming ano guys, yung iba, hindi na makapagtrabaho kasi puro cellphone ang hawak. Dati ako ganun guys, pero inano ko ang sarili ko, sabi ko, hindi tama ito. Bago ako hawak ng cellphone, ganito, pag natapos ako ganito, hawak ko ng cellphone kasi mag-edit ako at upload ako. Kasi bukod sa YouTube guys, mayroon pa akong ibang mga media platform, kagaya po ng Pupu, nagpupu po ako. Kaya po guys, masasabi ko na masyado na akong ano, nakababad sa social media. Eh, hindi naman ako sumisikat. Hindi pa ako namumonetize. Pero dito sa Pupu, naglalaro, mayroon na ako natatanggap na konti. Sa Pupu kasi, kahit walang manood sa'yo, mag-live ka lang. Mayroon ka ng points. Hindi kaya, umupo ka lang sa panel nila. Yung iba nang awa magbigay ng points. Yung iba naman hindi. Sure ka lang. Pero meron kasing inuupuan dyan guys sa panel nila na yung sinasabi nilang crown seat na meron kang matatanggap na points. So doon ako palagi nakaupo. Kaya masyadong masabi ko na <clears throat> masyado na akong ano sa social media ba. Yung nakababad.
Kasi ito lang po ang alam kong libangan ko sa edad ko nito, guys. Sinasabi nga nung ano, mga pamangkin ko, mga apo ko, "Ang tanda mo na, nandiyan ka pa sa social media." Sabi ko, wala na akong magawa doon. Kasi nung kabataan ko, wala man social media. Kaya alangan sabi ko, ngayon meron na katandaan ko, di, siyempre, makiuso na rin ako. Di ba guys, nung kabataan natin, tayong mga senior, wala pa man ito. Kaya ngayon pa siya dumating, katandaan na natin, kaya makiuso pa rin kung kaya mo. So wala naman ako nakikita na mali dyan sa pagsali mo sa social media porke matanda ka na. As long as kaya mo, marunong ka, pwede kang sumali dyan. Kaya akin, pinapabayaan ko na lang kung anong sinasabi sa akin, okay lang. Kung saan ako nag-i-enjoy, bahala kayo dyan. So guys, ganun talaga yung ate, walang pakialam. So hanggang dito na lang. Thank you. Bye-bye. At sana po huwag niyong kaligtaan i-subscribe ang aking YouTube channel. At kagaya pa rin ng aking sinasabi na ang aking inaasahan ay para sa ating lahat, sa inyong lahat ay good health at saka sana lahat may pagkain. Bye-bye!